Hello everyone! Welcome to another vlog or welcome to our channel. And ginagabi tayo today, tonight. Ano na, magna nine o'clock na, so hindi na ako magpapakita sa inyo. Kasi nakapantulog na ako. Gusto ko lang talaga siyang asikasuhin or iripad tonight kasi may lakad na naman ako bukas. So ayun guys. And three days ako may lakad. Wednesday, Thursday, Friday, and May to thirty ngayon. May thirty. So ito, ngayon ko lang siya maasikaso. And tingnan nyo naman, nung binili ko, ano siya, ganyan na, naglalaga. Si Avant Guard. Avant Guard. Ayan o. Oh. Ayan, binuksan ko lang. Di ko alam kung itong lights ko is tatagal. Tingnan nyo oh. Masailan ba si Avant Guard? Nagkaganito na ako before eh. Pero namatay siya. Nakatagal naman siya sa akin. Ito, tingnan nyo oh, nalagas na ng todo-todo. And ang bango-bango ni Clava. Bumili ako ng Clava kasi nasunog yung Clava ko nung summer or ngayong summer nasunog. Ito, may ganito ako guys, oh, si Variegated Lemon Rose. Nandun sa gilid. Pero maliit lang, kaya bumili ako ng, ala, nasira, bumagsak. Nabagsak ko kasi oh. Putulin na natin. Hinila ko kasi itong upuan. So magrepat tayo. Aba yan, ito una natin i-repat kasi umaano siya. Gumigilid. Ito, may namatay dito guys na, ano bang anong namatay dito? May namatay ditong succulent. Nalusaw. So, ito yung gagamitin ko. Potting mix ko is kung ano-ano lang. Lava rock. And gusto ko lang talaga silang itanim tonight kasi aalis na naman ako bukas. Maghapon ako guys. Maraming lava rock ang ilalagay ko. Kamusta na kayo guys? Namiss ko kayo. Namiss ko mag-vlog. And tuyot na tuyot na siya. Kaya kailangan, kailangan ko talaga siya i-repat na. Tapos hayaan ko na lang siya dito. Hindi na naman maaraw ngayon eh. So carry lang. Tingnan nyo, galit na galit na yung ugat. Tuyot na tuyot na rin siya. Ang laki nito nung nabili ko. Ngayon, ang dami niyang dry. Kasi nga, hindi dinidiligan. Kasi ayoko magdilig ng plants nang hindi ito nare-repot. Kailangan natin siyang palitan ng soil kasi yung potting mix niya is hindi siya pang lowland.
Pwede naman siyang bawasan lang. Kaya lang ako, tatanggalin ko and then papalitan ko ng soil mix. Ito nalulusaw oh, kasi full var siya. Si lemon rose. Gusto ko kasi magkaroon ako ng lemon rose na malaki, na variegated. And ito, nagmine lang ako. Sana mabuhay siya. Kasi yung namamatay kong lemon rose na variegated, maliit kasi siya. Tingnan natin dito sa malaki na to. Carry na to. Saka ko na siya tatanggalan ng maraming dry leaves pag uh, sa Sabado siguro. Ayan. Pag ganitong variegated, hindi ko siya papaarawan or hindi ko siya ilalagay sa labas. Naku guys, yung mga halaman natin sa labas, ang lalaki na. <laughs> Kasi ilang araw umuulan, di ba? And nagustuhan nila yun. Nagustuhan nila yung tipong ulan ng ulan. Nandun, ang lalaki na. Wala namang nalusaw. Thank God, walang nalusaw. Kasi dito sa amin, binagyo, naging signal number one ang aming Bulacan. Dito sa Bulacan. Hindi naman bumabaha, pero ano, matagal ang ulan. Pupunta sana ako sa Circle kasi yung office ni husband, malapit lang sa Memorial Circle. Siguro ilang minutes lang, kaya lang, tinatamad na ako eh. Pag ano, andun na ako sa parking. Kasi mapapadami na naman yung bili ko pag uh, andun ako eh. Ayan. Ganyanin lang natin. And then dagdag. Lagyan lang natin ng maraming lava rock yung ibabaw. Kasi ito, napansin ko, pag more on vermicast is nalulusaw siya. Gusto niya yung madaming pumice, lava rock. And etong lava rock ko, galing siya sa labas. Kung natatandaan nyo before, nung nag, uh, tanim ako sa labas is inayos ko yon. Naglagay ako ng mga lava rock sa ground. Ngayon, inalis ko ulit kasi gagamitin ko. And then, papalitan ko ulit ng bago yun. Yan. Laki nito, oh. Bumili ulit ako ng pink rosa kasi yung pink rosa ko dito, maliit. Ay, hindi maliit. Ah, mabagal yung tubo. So, tingnan natin kung eto mabilis ang tubo kasi medyo malaki naman tong nabili ko. Ayan, tuyot na rin. Ayan. And hindi naman siya mauulanan.
Madami sa inyo ang nagre-request na madalas daw akong mag-vlog or dalasan ko daw mag-vlog ng mga succulent. Minsan kasi hindi ko na nabablog yung ginagawa ko, lalo na pag nagmamadali ako or may ginagawa ako or naumpisahan ko na, hindi ko na siya nabablog. Pero gustong gusto ko, kaya lang minsan mabagal akong gumawa pag may vlog. Kaya hindi ko na nabablog siya. So tatry ko na dalasan yung pagbablog natin para may mapanood kayo kasi marami pa rin namang nanonood sa atin and maraming nagsusupport pa din. Kaya huwag tayo tumigil mag-vlog, 'di ba? Ayan. Pink Rosa ba to? Kasi nabili ko to as Pink Rosa. Actually, ganito rin yata yung Pink Rosa ko before hanggang sa nag-bleach yung ibabaw. Normal yata kay Pink Rosa yung nagbe-bleach yung ibabaw or namumuti yung ibabaw. Namain ko na to matagal na. And then, meron pa akong mga namay na, na hindi pa napapadala dito kasi maulan sa Benguet. May mga namay na ko before na okay lang naman sa akin kahit hindi pa mapadala dito kasi talagang maulan. And wala rin akong time mag-repot pag maulan. Before kasi, pag nagre-repot ako ng tag-ulan, eh, nabubulok dahil yung soil na, ba, na aano rin siya, nababasa. Ito naman ginagamit ko, to yung tuyo. Kasi nakatago siya. Buti na lang talaga meron pa ako ditong labar ako. Di ba? Ganyan, no? Iiwan ko lang din sila dito sa lamesa na to. Ano pa ba? Dito, ano ilalagay? Ay! Wala. Ang tagal na nito, oh. Nandito lang siya, oh. Ito yung mga lumang paso ko sa likod. Alam nyo, meron talaga na mga succulents na hindi mo pa natatanim na mamatay na. <laughs> Tignan mo naman si Avant-Garde. Try natin i-revive to. Meron ako ditong avocado cream. Yan. Ito, perlite. Perlite and pumice. Nakalagay ito sa ako. Ito alam ko hindi siya one stem eh. Alam nyo yung one stem yata. Ganito lang. Ayan. And then, lipat dito. Ganyan lang yung gagawin natin kasi tag-ulan ngayon, hindi ako mag-air dry. Kasi yung mga ini-air dry ko guys, hay nako, ang tagal mag-ugat. Yung mga ini-air dry ko nung two months na yata itong ini-air dry ko na to. Ang tagal mag-ugat. Kaya, ngayong summer and tag-ulan, hindi muna ako mag-air dry ng bibilhin ko.
Meron akong ganitong avocado cream. Nagka-fungus siya last year. Tapos ngayon, nag-try ulit ako bumili. Yung karamihan ng binibili ko ngayon, itatry ko lang ulit kung mabubuhay siya sa akin. Pero yung mga clava na nandito kasi, may clava na ako, bumili lang ulit ako ng dalawa. Clavatum ba? Ito yung clavatum mo. Bumili lang ako kasi mura na. Kasi before, ganitong lash is nasa less than one thousand pesos. So, natutuwa ako, nagmura na. Dalawa lang maliit kong ganito eh. Wala ako nung big. Ayan. Tapos, eto guys, is isasabit ko dun. Dun, nakikita nyo yung, ano, yung mga nakasabit dyan sa pinakataas, yung mga mother plants ko. Ako, eto yung mga kalaban ko sa garden eh. Yung may ano, may buto. Ganito din ba? Ito lang yung problema ko pag mag, uh, tatanim ako nung diretso tanim, wala nang air air dry. Yung kanilang soil from Benguet is merong ganun, yung parang gabi. Damo siya, pero carry lang. Kasi madali namang bunutin eh. Ang ganda ni avocado cream. Hi, Kisses! Hello, Kisses ko! Ano pa? Yun lang naman. Ito, ito pakita ko sa inyo. Nagkameron na ako nito, guys. Laon ang tawag dito. And nabili ko siya kasagsagan ng pandemic before. And ang nangyari, nabagsakan siya nung bagyong, I think Ulysses ata yun. Ang ganda-ganda na palash ko na nagka-baby pa. Maliit ko lang siya nabili kasi mga mamahalin nun eh, yung mga succulents. And nung nalash na or napalash ko na, bumagsak or yun yung kasagsagan na ang aking garden is, ano, ah, bago ko pa lang siyang sinisimulan na pagandahin. Ayun, nag-ano siya, nabagsakan siya ng mga plantara ko na, ano, luma. Kaya, namatay. Nalaga siya, kaya siya namatay. So, ngayon, magta-try ulit ako kay Laon. Ito yung gamit ko pag magta-try ulit ako ng mga bagong halaman dito sa garden or yung mga namatay ko na halaman before, tas itatry ko ulit ng panibago. Ito yung ginagamit ko. More on pumice or perlite or lava rock. Basta ano siya, more on mabato. Akala nyo lang hindi maganda sa halaman yung mabato, pero depende yan, iba, iba kasi yung klase ng mga plants. Pag sa succulents, ano yan, gustong-gusto nila yan. Pero hindi lahat ng succulents kasi men, minsan, yung iba, mas gusto nila nung malupa or vermicast. Ito, try natin dito sa mabato. Yan.
Tapos ito may garden soil to. And compost. Halo-halo na to. Hindi na ako maarte ngayon sa potting mix nila. Kasi medyo subok ko naman na sila. Hindi ko rin naman to ilalabas. Or dito lang siya sa loob. Dito ko lang sila alagaan sa loob. Hindi sila pang rain or shine. Maputla lang. Para siyang lawi, mafarina, or yung ma-powder. Farina is yung parang powder. Huwag nyo yung tatanggalin guys sa, sa mga halaman nyo na mabibili. Kasi protection nila yung sa init. Pero hindi kasi lahat ng ano, ng, ng succulents is may farina, 'di ba? Kaya swerte yung mga may farina. Ayun nga lang, pag magdidilig kayo, huwag nyo basain yung farina kasi madumi. Dudumi siya tingnan. May baby kasi siya, oh. Ayan, ang ganda. Maputla kasi, syempre, tag-ulan or umuulan-ulan na. And then, ito pa yung isa kong ire-repot. Ayan o, si Snow Shower. Hindi nyo siya makikita yung ganda ngayon kasi gabi. Para siyang hinawakan talaga or may humawak. Ganyan yung itsura, oh. Diba? Tingnan nyo, oh. Pero ganyan talaga siya. So, ire-repot ko muna tong lahat, guys. And then, babalikan ko kayo para mabilis. Eto na, guys, ang ating itinanim. Ano na ngayon, mag uh, eleven thirty or twelve midnight na. Dito ko lang siya inilagay para hindi na siya nakasagabal. Inalis ko na lang yung lamesa kasi dapat dun ko sila ilalagay. Hopefully, mabuhay silang lahat. And tignan nyo itong aking isang, ano, ang tawag dito, variegated. Ay, buhay pa. Ilipat ko na lang kaya ito ngayon ng, ano, ng paso. Kasi medyo malaki na yung paso niya. Naputol na yung ibang mga sanga-sanga niya kasi na-overwatered yan. Nalagay ko dun sa area na may tumutulo. Dun sa area niya dyan, banda, is may tumutulo doon sa yun. Kasi tingnan nyo, basa pa. Eh, yung mga nandito sa loob, tuyong-tuyo na. So, ibig sabihin, may tumutulo dyan na hindi ko napansin or hindi ko nakita. Si variegated blood moon yan. Si Laon, sana mabuhay. Laon. And ito napakalaki. Hindi ko na-expect na ganyan palang kalaki yan. Akala ko maliit lang siya. Mm-mm. Ito yung ano ko, ganyan ko. Saan ba yun? Ito oh, si variegated lemon rose. Nagkakahoy na siya or nagiging pataas na siya ng pataas. Tutuyo na yung mga dahon-dahon sa ilalim and then pataas na siya ng pataas hanggang sa magkaroon na siya ng mga sanga-sanga dyan. Tignan nyo, may babies pa doon. Ayun pa oh, lumalabas na yung mga babies niya or yung pups. And then yung aking Ay, nagbi-bleach yung ating, ano, ang ating, ano ba tawag dito? Debbie. Yan, sakit talaga ni Debbie yung pag-summer. Nagbi-bleach. Ganyan yung itsura nag nagbi-bleach, oh. Ayan. And hindi naman gaano maaraw dito. Morning sun lang. Ewan ko, wag ko na nga lang pansinin muna. Kasi para di na siya mausog. Yan, matagal-tagal na rin yan sa akin eh. Ano pa ba? Dito nakalagay yung ating blood moon. May tumutulo. Kaya ano, inalis ko na muna. Kaya din pala ako nag ano, nagripat-ripat para yung mga plastic na pinanggalingan nila ay matapon ko na. Hindi na siya matagal nakakalat dito kasi every Tuesday and Friday, kuha na ng basura, and Friday bukas. Kaya sabi ko mag-alarm kasi minsan hindi natatapon yung basura. Ayan. Saka na ako mag-general cleaning dito. Inalis ko na rin yung mga nakalagay dyan sa ibabaw. Nasa labas na po lahat. Kasi po pwede naman silang paulanan. Ayun, nandoon sa labas, nag-aano na sila, bumubuka-buka. Pinaglalagay ko lang sa wo, sa ano, sa sahig para maulanan sila. And then, lilipat ko ng pwesto tong mga cactus natin na mahaba. Kasi yung area dito, walang laman eh, di ba? Yung nandyan. So, dyan ko siya ipopwesto. Yung iba, ikakalat ko. Tingnan nyo naman yung ating mga Sansevieria. Ayan na. Yan o, may ano na ulit. Ayan, may, may anak na ulit. Tingnan nyo ito, isang to. Naulanan lang ito. Ayun o, may mga anak. Akala ko kasi to, nadidiligan pag umuulan. Hindi pala. Tingnan nyo yung damo niya, tuyot na. So, diniligan, diniligan ko siya kanina. Kasi lakas naman ng ulan ng mga nakaraan eh. Ayan o, ang laki na niya. Ang laki na niya, guys. Dito ko lang siya ihagis kasi bukas na yan. Oh, ang laki na niya. Ito yung bumagsak, nilipad siya ng hangin dati. Pero wag ka, tingnan nyo. Good night na, guys! Tutulog na talaga ako. Ay, and then tingnan nyo naman si Jose Buno. Walang tigil sa pag-ano siya. Sa pag dahon. Gusto-gusto niya dito. So, ayun lang. Na-update ko lang kayo and nakapagtanim tayo ng konti. So, see you guys on our next video. Sana makapag-upload ulit ako ng maaga. Bye!